Hello my dear! Hello, hello, hello! Welcome po sa ating channel. Welcome or welcome back sa ating YouTube channel. Ayan. So, tingnan natin sino ang gagawa natin ng reading today. This is going to be a love collective reading. Sino kaya? Ayan. Mekos-mekos natin. Ayan. Ito yung pinakagusto kong part sa ginagawa ko or sa trabaho ko. Yung hanapin ko sino yung zodiac sign na gagawan ko ng reading. Ito yung pinakagusto ko na part. Like, my excite, my thrill, my suspense, okay? Kumbaga parang sa ano, kung meron akong ginawang magandang desisyon sa buhay ko, ito yung pinakamagandang desisyon na ginawa ko sa buhay ko. Yung ilagay lahat ng zodiac sign sa bote, ay sa garapon. Tama, garapon to, di ba? Okay. So, sino kaya ang i-read natin today? Sino ka, sino ka, sino ka? Wow! Pisces! Ayan. Hello, my dear Pisces! Ang gagawin natin today, teka, itabi ko lang muna to, baka mawala. Ang gagawin natin today is collective reading, love collective reading. So, reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin ngayon ay general collective reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general collective reading. Okay. So, and kung mapapansin mo, my dear Pisces, yung ating tarot cards is ano na siya, yung divorce-divorce na siya. <laughs> Divorce-divorce na siya. Yung hiwalay-hiwalay na siya. So, dito sa unang file, Major Arcana to. Lahat yan Major Arcana. Dito ay Sword, dito ay Cups, dito ay Pentacles, at Wands. Okay. So, ito namang hawak ko is Oracle card. Lalagyan natin sila ng Oracle card bawat isa. Okay. Lagyan natin siya ng Oracle card bawat isa. Wow! Flying. Fly me to the moon. Okay. Tingnan natin. Yan ang ayaw ko sa jumping card. Yan, yung part na yon, yun ang ayaw ko. Yung nagkakalat siya, yung para siya nagwawala, yung ganun. Para siya naghahamon ng away, yung ganun.
Okay, tapos na tayo. Okay, are you ready, my dear? Are you ready? Ulitin ko ha, ang gagawa natin ngayon ng reading is ikaw, my dear Pisces. Sa lahat ng file dito, my dear, makaka-resonate ka lang. Ang pwede mo lang i-absorb is yung Major Arcana at saka yung Cups. Okay, doon ka lang. Yung iba, yung Sword, yung Pentacles, at saka yung Wands, ipaubaya mo yan sa ibang energy. That is going to be the outside energy. Okay. So, kung medyo naguguluhan ka, umpisa na natin ang ating reading para malaman mo yung tinutukoy ko. Okay. So, first card natin is focus. Okay, you are my everything. Kanta to ah. You are my everything. Okay. Parang ano to, my dear? Ikaw ang lahat sa akin. Ah, sa Tagalog. Okay, my dear, let me see. Kuha tayo ng Major Arcana. Uy. Dalawa. Babasahin ko ba? Strength card and the World card. Okay. So, sige, babasahin ko yan dalawa na yan. Dapat isa lang eh. Pero, hindi ko ba alam? Yung ating mga cards is like, talagang very excited. Sobrang excited na mag-release ng message. Okay. So, tingnan natin, my dear. So, itong Strength card, maganda to kasi, ayan oh. Parang in love na in love yung energy dito, my dear. Okay? And energy ng World card, okay? Kasal. So, siguro, my dear, parang based on the energy na nakukuha ko dito sa card na to, ikaw, you are hoping na hanggang sa dulo na to. Until the end of time. Okay, yan ang nakukuha ko dito, my dear. Hanggang sa dulo na to. So, dalawang nakukuha ko dito, my dear. Unang energy na nakuha ko is you're trying to be strong. Lahat ginagawa mo para maging matibay, maging matatag sa loob ng relasyon na ito. Okay? And yung second energy is you are hoping na mauuwi ito sa kasalan, happily, happy, ano daw? Happily ever after, yung ganon, parang fairy tale na energy. Okay? Kasi ang ganda, oh. Ang ganda, look at that. Ang ganda nung card. Like, so super, super kilig. Okay, kinikilig ako sa card na to. Okay, so punta na tayo, my dear, sa gusto ko, ito yung gusto ko. Ayan. Kasi kinikilig ako dyan sa ating ano, strength card.
Para silang magkikiss. Okay. So, let's go na tayo sa next row, which is yung ating sword. Ang sword is energy ng mind. Sa zodiac sign, ang may-ari ng sword or ang nasasakupan ng sword is si Gemini, Libra, and Aquarius. So, kung ang ka-relationship mo or ang partner mo as of this moment, or yung naging ex-partner mo, sabihin natin, kahit saan doon, ex-partner mo ngayon, whatever, is a sword or Gemini, Libra, and Aquarius, ito yung kanyang energy. Okay. Let me see. Sabi niya dito, I am manifesting you. Hello? Talaga ba? Bakit parang kinikilig ako? <laughs> Parang alam mo yun, may something dito sa reading na to na nakakakilig. Okay. Tingnan natin. The Knight of Sword. Okay. Knight. I see. Aggressive. Pag ginusto niya, ginusto niya talaga, my dear. So, posibleng love na love ka talaga nitong tao na to. Minamanifest ka niya, my dear. Okay? Pero, may disadvantage kasi si Knight. Aggressive. Okay? Aggressive yung kanyang energy. Pag ginusto niya, ginusto niya. Okay? So, I think yun yung isa sa parang masasabi natin na parang disadvantage dito sa area ni Sword, okay? Pero I can feel na parang love na love ka talaga nito, my dear. There's a tendency din na parang maging ano to, yung parang maging possessive or parang maging overprotective na energy. Yung parang posibleng umabot din sa pagiging seloso or selosa, yung ganon. Kasi parang ang nakukuha ko dito is parang gusto niya, sa'yo ka lang, ay akin ka lang, yung parang ganon, akin ka lang, umaga, hapon, gabi, akin ka lang, ganon. Okay? So, yun. Okay? I am manifesting you. Okay. So, my dear Pisces, dito na tayo sa Cups. Dito ka belong. Okay? Dito ka belong sa area na to. Ang Cups is area ng emotion, water sign, area, or sa zodiac sign, ang may hawak dito is si Cancer, Scorpio, and Pisces. Okay. So, sa lahat ng card dito, lalo dito sa supporting cards, dito ka lang makaka-resonate or dito ka lang pwedeng kumuha ng energy. Ito, hindi mo to pwedeng kunin na you are manifesting or you are aggressive or something. Hindi. Tanging kay Sword lang yan. Pero itong si Sword ay pwedeng kunin ng ibang zodiac sign kung outside, okay? Ibig sabihin outside, sa, hindi sa'yo. Basta hindi sa'yo. Yun na yun. Nahirapan ako magpaliwanag. Nosebleed. Okay. Sabi ng Cups is, I still don't have all the answer. Okay? Focus natin, I still don't have all the answer. Okay? So, Siguro naguguluhan ka, my dear, okay? Parang naguguluhan ka, meron pa mga tanong sa isip mo. At the same time, kung ka-relationship mo or karelasyon mo is kaparehas mo rin na water sign, Cancer, Scorpio, or Pisces, Pisces to Pisces, Pisces to Scorpio, Pisces to Cancer, eto yung nangyayari sa relationship nyo, okay? May mga tanong, okay? May mga question mark, okay? Tingnan natin. Cups. Okay, the Four of Cups. Okay. I still don't. Pakiramdam ko medyo naguguluhan ka. Okay? Naguguluhan siya or naguguluhan ka. Okay. Okay. Cups muna tayo. So, ang sinasabi dito, my dear, sa energy ng cups is naguguluhan connected sa energy ng emotion. Okay. Posibleng mahal na mahal mo yung isang tao, pero may mga tanong. Mayroong mga part ng puso mo ang nagtatanong. Yung para bang, kami na ba, kagaya na sinabi ko dito, my dear, ikakasal ba kayo? Kayo na ba hanggang sa bandang huli? Seryoso ba siya? Yung mga ganun na energy, my dear. May mga tanong. Nandoon yung love, nakakakilig, pero parang may mga space. May mga space between you at saka dito sa person na ito na parang ang daming question mark, ang daming tanong sa isipan, lalo na kung parehas kayong water sign, okay? Yung mga emosyon nyo ay parang pinaglalaroan kayo parehas, okay? Sabi ko nga kanina sa'yo dito, my dear, sa area ng sword, may pagka-aggressive si sword, okay? May pagka-seloso, may pagka, basta aggressive siya, okay? So, isa sa factor na to, my dear, kaya siguro siya nagkakaganon is baka posibleng may trust issue, okay? Kasi kung meron siyang tiwala sa'yo, hindi magkakaganito to, hindi siya magiging aggressive, tama? Hindi siya magiging aggressive. Dito naman, kung ilalagay natin to dito sa cups, siguro mga trauma, siguro meron siya or meron ka na mga past experience na may kinalaman sa love na posibleng natatakot ka or natatakot siya kasi parehas kayong water sign na mag-manifest or mag-resonate sa relationship nyo. Okay. So parang dito, kung i-combine mo yung energy mo at saka ng kapwa mo water sign, which is energy ng Cancer, Scorpio, and then Pisces, dito, my dear, parang nanghihingi kayo ng assurance. Okay? Assurance na hindi natin sasaktan ang bawat isa, pagtitibayin natin hanggang sa dulo to, ilalaban natin yung relationship natin, ganon. Okay. So, pero ano siya, more on very confusing na energy ang nakukuha ko. Okay? So, punta tayo, my dear, sa area ng Pentacles. Ang Pentacles, my dear, is energy ng Earth sign. Sa zodiac sign, ang mga nasasakupan or ang may-ari ng area na to is si Taurus, Virgo, and Capricorn. So, kung ang partner mo or ex-partner mo is nandito sa area na to, posibleng ito ang energy niya. Ito ang energy na nire-release niya as of this moment. Okay. Sabi nga dito, If I asked you to stay, would you leave? Okay, ito yung typical, my dear, na papigil na effect. Okay. Pag sinabi ko sa'yo huwag kang umalis, aalis ka pa rin ba? Parang controlling. Okay, may controlling na akong nakukuha dito. And normally, ang mga earth sign, very controlling talaga yan. Taurus, Virgo, and Capricorn, okay? So, tingnan natin. Tingnan natin, my dear. Okay, the Eight of Pentacles. Okay. So, hindi ko nagustuhan bigla yung aura dito. My dear, ito, nakukuha ko dito, my dear, na parang lahat gagawin niya para makontrol ka lang. Okay? If you're dealing with a Pentacles, definitely ito yon. Lahat gagawin niya para makontrol ka lang, my dear. Okay? Nag-aagaw yung energy, mabait, good provider, pero at the same time, may controlling na issue dito, my dear. Okay, may controlling. So, posibleng meron din dito si Sword, meron din si Cups. Okay, so posibleng baka yun ang nagiging gumugulo sa'yo as of this moment, na parang mahal kita, pero ayoko yung ganitong ugali mo eh. Ayoko yung ganyan, ayoko yung gano'n. Very controlling to, very controlling tong tao na to, kung sino may tinutukoy dito, my dear. Like, very possessive din talaga siya na pag akin-akin lang, yung gano'n. Very protective talaga siya. And hindi ko masasabi na maganda to sa loob ng relationship kasi parang tinatanggal nito, my dear, yung kalayaan mo sa loob ng relationship. Okay? So, tingnan natin sa last card, okay? Last card natin or last row natin is energy ng fire sign. Wands is energy ng fire sign. Sa zodiac sign, my dear, ang may-ari nitong last row natin is ang ating mga Aries, Leo, and Sagittarius. Okay? So, kung ang karelasyon mo is nandito, posibleng ito ang energy na meron siya as of this moment. Okay? I need time for me. Okay. Focus, I need time for me. Okay. Makasarili. Teka lang. Para nakukuha ko na yung buong picture dito, my dear. Self-centered. Your partner is self-centered. Okay? The Five of Wands. Yun lang. Madali siya, my dear, maapektuhan ng mga bulong-bulungan, okay? Kung makikita mo dito sa Five of Wands, ayan, parang may mga chichismisan sa likod, mga ganyan, and madali siyang maniwala doon. And hindi to magandang sign ng relationship. Kasi, pag meron, to the point na parang selosa siya or seloso siya, hindi to maganda. Kasi maski hindi totoo yung balita o hindi totoo yung maririnig niya or makikita niya, definitely magiging issue yun sa loob ng relationship nyo. And kanina, parang hindi ko na rin nagustuhan, my dear, yung area na parang controlling. Very controlling, my dear, yun ang nakukuha ko. So, maliwanag naman dito, my dear, na mahal mo siya at mahal ka rin niya. Pero I think yung pagmamahal na nilalabas niya ay hindi katulad ng pagmamahal na meron ka. Yung pagmamahal kasi na meron ka para sa kanya is matatawag natin na totoong pagmamahal. Tanggap mo siya kung sino siya at kung ano siya. Yung kanya kasi, my dear, maraming category. For example, dito sa wands, ay dito sa sword. Dito, my dear, very aggressive, seloso. Ayan, hindi maganda sa relationship yan. Dito naman, my dear, punong-puno siya ng tanong, pagdududa sa energy ng cup. So, posibleng ganito ka rin, my dear, sa kanya. Marami kang tanong, marami kang pagdududa kasi parehas kayong water sign. Okay. Dito naman, my dear, sa energy ng Pentacles, very controlling na energy, my dear. Ayaw natin yan sa loob ng relationship. Yung kahit na sabihin natin na lahat ibinibigay na sa'yo or lahat, minsan kasi may mga tao na ganito and master to ni Pentacles, okay? Master to ng Taurus, Virgo, and Capricorn. Dito sila magaling na parang ibibigay sa'yo lahat ng pangangailangan mo pero kokontrolin ka nila. Okay, yun, master yan dyan itong area na to, okay? So, hindi maganda din sa relationship yon kasi parang kang ibon na nakakulong sa, di ba, nakakulong. Wala kang freedom na gawin yung gusto mo. Dito naman sa Wands, hindi ko rin gusto to, my dear, kasi parang mabilis siyang maniwala sa mga sabi-sabi. Okay. So, yan yung, kung ang partner mo is sword, ito yung nangyayari sa kanya. Kung cups, ito, pentacles yan. Pero pwede natin pagsama-samahin yan at ma-adapt ng iisang tao. Okay. So, ikaw, my dear, maganda yung energy mo. Parang siya na yung lahat, ikaw na ang lahat sa akin, ikaw na ang hulog ng langit, gustong-gusto kita, sana ikasal tayo, ayan, world card, tayo na hanggang sa huli. Pero wag natin kakalimutan na strength card to. Kahit sabihin natin na in love na in love ka sa kanya or may love in the air, I can feel na parang baka meron kang mga ugali niya or katangian niya na tinitiis mo. And kailangan mong i-analyze, my dear, kung healthy ba yun sa relationship or kung nagbibigay ba siya ng space para baguhin yung mga unhealthy na ugali na yun. Kasi hindi maganda, my dear Pisces, na parang mamahalin ka niya para gawin ka lang manika or parang tau-tauhan or parang hindi ka robot, my dear, tao ka. Kahit sabihin natin, my dear, na you are in a relationship, meron ka pa rin freedom na gawin yung mga bagay na gusto mong gawin as long as hindi yan nakakaapekto sa loob ng relasyon. Tama ba ako? Kaso, ang nangyayari kasi dito, my dear, parang gusto niya nandiyan ka lang. Para kang manika or para kang robot na disusi na kung kailan kanya tatawagin, yung parang ganon. Yun ang nakukuha ko. Very controlling, very aggressive, seloso, selosa, madaling mamanipulate tong tao na to. May love sa kanya, my dear, pero pakiramdam ko itong love na to is hindi ito yung true definition ng love. Kailangan malaman niya, my dear, kung ano yung totoong kahulugan at totoong kahulugan, totoong itsura ng pagmamahal. Okay? So, wala naman akong ano dito, my dear, if gusto mo ipagpatuloy yung relationship nyo, pero gusto ko lang i-remind sa'yo, my dear, na tao ka. And kahit sabihin natin na you are in a relationship, hindi tama na gawin kang parang aso. Yun ang nakukuha ko dito, parang gawin kang aso, sunod-sunuran. And to the point na itong side na to, very worried talaga ako dito sa last two cards na to, my dear, yung may sasabihin yung tao na, ay alam mo may pumasok dyan na ganito, lalaki or babae, tapos ayan na, nag-iisip na siya ng hindi maganda. Ibig sabihin, walang tiwala. Hindi maganda sa relationship ang walang tiwala sa bawat isa. Hindi maganda yun. Sisirain yan, parang anay yan, my dear. Sisirain yan ang inyong relasyon. So, ang may problema, siya. Actually, ang problema mo kasi dito, my dear, is marami kang tanong. I think parang may trust issue ka rin siguro, my dear, kasi dito sa area ng water sign, okay? So, my dear Pisces, ito ang iyong love collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron akong bagong upload. And kung nagustuhan mo talaga tong reading natin, super, super like mo, mag-iwan ka dyan, my dear, ng thumbs up. Thank you very much. Malaking tulong po yan sa ating channel. And kung sa tingin mo naman ay makakatulong ito sa iba, magiging gabay sa iba itong ating reading, don't hesitate na i-share ito para makita naman or mapanood naman ng iba, because sharing is caring. And you can also comment, my dear, sa ating comment section down below para sa mga suggestion mo, opinion mo, at kung ano-ano pa, my dear, na sa tingin mo eh dapat kong mabasa at dapat kong malaman. Don't worry, my dear, binabasa ko yan at sa abot ng aking makakaya ay sisikapin kong makareply sa iyong mensahe or sa iyong comment, okay? So, my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa pinakadulo ng video na ito. Until next time, bye-bye! Thank you, my dear.